Isa sa mga dinadayo dito sa Maynila ay ang lugar ng Avenida na talaga naman napakamura ng mga eyeglasses. Tumingin ka sa kaliwa at kanan, puro pagawaan ng mga salamin sa mata. At alam nyo ba guys, real talk, nagpagawa ko ng salamin sa mata sa mall. Napakalaki ng diferensya sa presyo. Napakamura dito sa Avenida pag dito ka nagpagawa. Kaya kapag salamin ang pag-uusapan, dito ka na sa Avenida. Marami kang pagawaan ng salamin na pagpipilian. At syempre, recommended ko itong CsightOptical Clinic sa tapat ng Emerald Circle Building. Libre din ang pag-check up at mismong lisensyadong optometrist na doktor ang magtitingin ng mga mata mo. At thirty minutes lang, kuha mo na ang pinagawa mong salamin sa mata. Marami ka ding pagpipilian ng mga frames. Sa totoo lang guys, malabo na ang mata ko at isa sa mga dahilan ay ang sobrang paggamit ng gadgets o cellphones. At pagmumotor na walang salamin sa mata. Lalo na sa trabaho ko, ako ang nagpipicture, nagvi-video at ako na rin ang nag-i-edit ng mga videos na pinopost ko. Kaya kailangan talaga ng protection sa mata.
Jin, Billie Jean, yeah, ah, wo, ah, ah. Naka-S G lumalapit kahit pa nasa malayo, kala nila di ako makakatakas, aha. Matitindi sa garena, wala silang kapareha, nakatago di makita, wala dito mahihina o di ko matanggi.
Um, anong purpose ng blue blocker?
Tiesha. Tang light.
Ito, ito. So, wala nakikitang light.
Oo. Unlike dito sa isa, sir, ito, yung anti-radiation, meron po. Pero yung blue blocker na yan, wala pong.
Halos makita.
Oo. Lagay niyo po yung
So, so ilalagay natin itong salamin dito.
sa U V. Sige, sir, lagay mo doon sa may U V.
Ilalagay natin, ilalagay mo natin ito dito para mag, mag-blurred siya. Ay, tama ba?
Mag-iiba yung kulay.
Mag, mag-iba yung kulay yan. Yan, pagka umaaraw, yan ang epekto niya. Umaaraw, mag, magkakaroon ng protection yung mata. Yan. So, nakita nyo, simula kanina plain, ay naging, uh,
Transition.
naging transition, napalitan siya ng black. Kasi pag umaaraw, yun yung pinaka ano niya.
Para po, ano, uh,
May protection sa sikat ng araw dito. So, just in case na gusto nyo pumunta dito, papakita nyo dito para maka-discount kayo.
yes.
Yan. Pala, ito pala.
Kahit sa text or dala nila yung cellphone nila, kung saan nila nakita yung oh, vlog niya, or kaya yung calling card na to na may logo na Tambayan ng Pulis, meron kaming additional ibibigay na discounts.
Vlog ko. Tambayan ng pulis to. Yun. At saka hindi lang yun. Di ba may mga freebies pa kayong pan yung freebies na panlinis ng ano ng uh, salamin.
Yes, may mga freebies kami. Opo.
Aha.
Wo, wo, yeah. Billie Jean, Billie Jean, yeah, ah, wo, ah, ah. Naka-S G lumalapit kahit pa nasa malayo, kala nila di ako makakatakas, aha. Matitindi sa garena, wala silang kapareha. Nakatago di makita, wala dito mahihina o di ko matanggi. Lagi silang tagabuhat ng kakampi, pinipilit di matalo gabi-gabi. Mga mayayabang sa laro kinarne, ah. M P sabi ko, Gessi, sabi niya
Nagiging black kapag tinatama ng araw, maganda to kasi pang malakasan. Lalo pag mga deployment, sa mga postahan. So maraming maraming salamat sa CSight at syempre at uh, nabigyan tayo ng pagkakataon muli na makapag-vlog dito para may pakilala yung kahalagahan ng salamin. Lalo na ngayon na uh, ang ating mga kabataan, hindi lang ating kabataan, magiging ang mga estudyante at kung sino-sino pa dyan na lalo na maraming gadgets na ginagamit na malakas makasira ng mata. So sa ating mga followers, punta lang po kayo dito sa CSight. Dito po yung sa Avenida, tapat po ng ano to, Emerald?
Yes.
Emerald Building. God bless you po. Bye-bye!
Bye.